Ay, dito pala yung gusto ni Gerard, oh.
Alin?
Mga bag.
Bag na.
Picture ko, tapos send ko sa kanya mami. Para pangloloko ko lang.
Ito ko na siya, oh.
Ayan, sir.
Yan sa'yo, di ba?
Parang ganyan, sir, pero hindi ganyan.
Ano pala eh. Ito ba sir, ano?
Oo, sir. Pero parang ganyan. Pero yan, parang ano yan eh.
Souvenir. Laruan.
Dito, may laptop.
Ano ito mga laruan? Jersey. Mercado type siya sa Brazil. Okay. Yung pangawil oh. May mga close. Mga ilo-ilaw pa.
Mura siguro bilhin dito kasi ano, looban na dito.
Oh, mura to, sir. May mga luggage pa. Oh.
Minsan parang gusto ko rin mag-belt bag eh.
Oh, belt bag sir. Maganda rin belt bag sir eh.
May body bag kasi ako sa bahay eh.
Ang dami pa dito sir oh. Ito yung gusto ni Gerald ito.
Oo, mga ganyan.
Ganda yung belt bag eh, no?
Picture ko kasi sa send ko sa ano.
Hello mga boss. Ayos talaga, ligo-ligo lang si Arnel oh. Ayos, ligo-ligo lang oh.
Sir, may adapter ka na.
Ha?
Kailangan natin ng adapter.
Nako, wala kang kasiyahan ngayon. Ang balita, boss? Anong busy ka dyan ah?
Ayan. Uy, uno. May pasok, uno.
Sarap.
Okay boss, maayong hapon. So karon kay stranded mi karon sa Rio Grande, Brazil. So nakigduwa mi og basket 3 on 3. Okay. So ang kontra namo mga boss, mga batang Brasiliano, mga high school students. Okay. So pindot ni nga duwa 3 on 3, tag-as lang kontra unya ang ilang nagikontra si third mate. Usa ka varsity po sa una. So tiguan na si third mate, mga 50 na kapin yung edad. 50 na kapin yung edad. Unya nitira tres si third mate. Okay. Paano siya guys? Dating varsity to sa kuan, sa Ames, sa Ames. Yan, oh yan oh. Yan dating varsity yan sa Ames. Ayan, yung isa naman doon, varsity yan sa UC. Yung isa naman, yung naka-black, varsity yan sa La Union College sa kuan, sa La Union, sa Maritime College. So ang ako lang ikaingon nga kaning ilang dula karon medyo ano ni siya, medyo fight. Tag-as na sila bilang kontra varsity masad. Okay. Oh, di ba? Varsity sa UC, varsity sa oh, yan oh, yan mga varsity na sila guys. <clears throat> Oh, mga varsity yan. Oh, up, mga moves pa lang. Oh. So, varsity sa Pilipinas o varsity sa Brazil nagkuan ni guys, nag-abot. Nag-abot. Kung ingon sila guys nga pagwapuhay na sara, diha na ko mosuod guys. So ngayon boss, ito ngayon, pababa na ko sa ground floor. Naghintay yung mga kasama ko doon sa baba. So ito mga boss, ito yung mga kasama ko ngayon. So pupunta kami ngayon sa grocery store, okay? Grabing init pala dito, no? Pag init-init din talaga. Sana tuloy-tuloy na to para ano, makauwi na tayo, boss. Ngayon, boss, may kasama kami ng Brasiliano ngayon. Ganda ng aso, oh. Ganda ng aso.
Guys, lakad-lakad muna tayo kasi Ilang araw na kami sa ano?
Luga.
Sa kwarto namin.
Pa-shout out, be, shout out.
Nanakit na yung tuhod namin.
Mamaya, punta natin yung ano doon. 1 kilometer lang.
Sarap mag-jogging dito, no?
Hindi ka nagpunta dito kahapon?
Hindi pa, sir. Doon kami sa ano, sir, eh, sa basketball court kaagad eh.
Ah, sige ko na.
Amigo.
Patricio.
Ah, Patricio na, sir, Patricio.
Patricio.
Amigo Espanyol pala, sir, no? <laughs> Patricio pala. Oh, shout out dyan kay Patricio. <laughs>
Patricio. Pula.
Ano nung, may perfume?
Ewan ko lang kung
Eh, tingnan ko lang.
may pula pa yun.
Yung.
Hugo Boss daw, sir.
Ha?
Hugo Boss na perfume ba?
Ah, pabango.
Ah, yung gubot.
Oo. Meron din dyan sa loob. Meron dyan. Galing na kami dyan eh.
Ah, nakapasyal kayo dong? Diyan kahapon, nakapasyal kayo?
Nung karang araw, nung pagdating natin.
Doon tayo sa dulo. Andun na yung dagat eh. Sa may balik.
Ah, yung dulo sa dagat, sir, dulo.
Oh, kaso wala, di pa ako. Hanggang doon lang sa may I love Bossy, ano?
I love casino, ah.
Casino. Casino. Oh, para.
Dami na palang tao dito, no?
May malaking grocery.
Yeah. Tara, sir. Tara.
Okay, ano? Tawid na, tawid na. Sao Jao. Farmacia Sao Jao. Farmacia Sao Jao.
Yo, wapaw.
Sao Pao, Sao Pao.
Ano tayo?
Dagat na pala doon.
Dulo tayo, dulo, dulo. Para sa
May video-video na naman to.